Magandang hapon, nakakamiss talaga ang Pilipinas dito, oh. Ang daming tao. Andito kami ngayon sa Ever Gotesco sa Commonwealth. Mga kalingap, naggagala-gala muna si Nholy Vlog. Ayan. Ang sarap gumala rito sa Pilipinas. Ang daming nakikitang kababayan. Ito yung kasama ko, naglalakihan. <laughs> Sa likod. <laughs> Nahihiya, ayaw humarap. Ayan si Mama Helen Vlog. Nasa unahan. So, ayun, ito ang gusto namin kainan, Greenwich. Ayun, masarap dito. Umorder sila, oh. Kakain kami ni Mama Helen Vlog dito sa Greenwich, dito sa Gotesco, sa may Commonwealth. Wrong timing yung bakasyon namin, medyo maulan dito sa Pilipinas, may bagyo pa. Yan, kakain na kami ng Greenwich. Wala pa yung pizza. Ito aming mga kasama rito.
Dok, ano, medical or
Ayan. Oy, panoorin nyo si Kuya Bal, ha? Si Kalingap Rab. Panoorin nyo yon.
Ayun na ano niya.
Nagpapabahay. Ayan, oh.
Bicol din pala yun, ano?
Oh, wag niyong i-skip ang ads. Gayon si Kuya Bobby TV 143, Bopil Mix Vlog, yan, Kalingap Dan. Oy, kasi Kalingap Dan, search nyo si Kalingap Dan. Ang cute ang pizza rito, oh. Ayan, kain na tayo.
Ano yung Cainta ba yung comedy ba?
Kain na po tayo. Hi guys, mga ka-OFW ko dyan, mga nasa ibang bansa. Pag umuwi kayo, try nyo talaga Greenwich. Sarap. Ang sarap ng chicken nila.
Yung Greenwich baka naman.
Sure yan. Greenwich, baka naman, oh. <laughs> Ang sarap.
Vlogger, no, kahit saan talaga
Ang sarap ng chicken nila.
Ako
Ang sarap maglibot-libot. Busog. Ayan. Ah, grabe, oh.
<laughs> Mga Jollibee.
Kaya pinapayagan ng LB na mag-ano ng
Ayan oh. Talaga dito lang yan sa Ever Gotesco. Ayan. Grabe talaga, walang tigil ang ulan. Walang tigil ang ulan. Sobrang maulan na dito ngayon sa Metro Manila, oh, kulimlim na kulimlim na. Buti naman kulimlim siya at wala pang ulan, pero kagabi grabe yung ulan. Sana umalis na yung bagyo. Pero ang timing yung aming bakasyon. Madaling araw na rito. 3 a.m. punta kami ng Pampanga, Bataan. May dadalawin lang po kami. Ito, 3 a.m. na po kami nasa Chowking. Grabe. Kakaiba. Si Ka Nholy Vlog, 3 a.m. umorder ng halo-halo. <laughs> Order. Ito. Yung driver ko, alas 3 na madaling araw, umorder ng halo-halo. Puta, bigatin to. Hi. Shout out. Ito yung mga Chowking staff natin.
Ka Nholy Vlog. Ka Nholy Vlog.
Ayan sila. <laughs> Ano, order ka ng halo? Kami umorder ng halo-halo. Saka si Greg. Ikaw, gusto mo ng halo-halo? Ayun, halo-halo rin. Alas 3 na madaling araw, halo-halo.
First time niya makarating dito.
Oo, first time ko. Dahil sasabi kami sa Pilipinas, 3 a.m. in the morning, kakain kami ng halo-halo. Sa kasabikan, kumain ng halo-halo. <laughs> Kasi wala sa UK ng ganitong halo-halo eh. Walang Chowking. Jollibee meron sa UK, pero Chowking wala.
Eto na.
Kaya nga, kakain na kami ah.
Nahalo.
Dito kami ngayon sa Chowking Balanga. Grabe, madaling araw. Yon, kakain kami ng wonton mami.
Ayan yung bakasyon namin dito sa Pilipinas, bagyo. Grabe. Nandito kami ngayon sa Bataan. Pumasyal kami sa kamag-anak ng aking misis na si Mama Helen. Pero baha, ano, lakas ng ulan, oh. May bagyo kasi. Nakarating kami ng, ngayon stopover namin dito sa may Pampanga. Nagkape muna kami dito sa Starbucks. Nakarating kami ng Bataan kahit bagyong bagyo. Ayan, Starbucks kami ngayon. Yung mga kasama ko, yun, oh. Nagkakape na. Pa. Ayan. <laughs> Mr. Pogi, lagi yung papakute. Lagi yung papakute yung aming driver, oh. Lagi nagpapakute, oh. Ito mga kalingap yung isasama ko sa diet. Kape na. Kasalukuyan kami ngayon nasa Pampanga. Anong ano ito? Pampanga? Nasa Pampanga. Oy, meron si ano, yung kasama namin sa UK, si Maria Gracia Garcia, no? Taga rito sa Pampanga. Ito, dito kami. Saan ka dito, ate? Maria Garcia. Taga rito sa Pampanga. Dito kami ngayon. Nagkape kami sa Starbucks. Yan. Samahan ko ang aking poging driver. Yun, oh. Napakalakas ng ulan daw sa Manila. Papabalik na kami ngayon ng Metro Manila. Grabe, bagyo. Nakarating kami ng Bataan. Lubos-lubosin ang gala kahit bagyo. Gala lang. Walang makapipigil.